Good afternoon mga kuys. Meron tayo dito Honda Click 125. Ayan. Ang issue nito ay torque drive bearing yan. Kung maalala nyo yung post ko kahapon, yan, ito yon. Yung issue ay torque drive bearing. Tuturo ko sa inyo kung paano siya palitan. Yan. Ito kasi naging issue niya yung torque drive bearing. Tuturo ko sa inyo kung paano gagawin natin dyan mga kuys. Yan, una nyong gagawin mga kuys, yan, tatanggalin nyo tong cover nung mga hindi ako nagkakamali. Kung di ako nagkakamali, yung pinaka-pin nito. Yan, tatanggalin mo lang yon, yung pinaka-stopper niya niyan. Stopper guide niyan yan. Tatanggalin mo yan, tatlong piraso yan. Kasi hindi mo siya mahuhugot yung bearing dun sa loob kung hindi natin siya tatanggalin. Yan, tatanggalin niyo yan. Yan. Gagawin nyo lang dyan mga sir, pupukpukin nyo lang yan para matanggal nyo yung torque drive bearing. Yan, papakita ko sa inyo dyan. Yan. Kaya kung bakit tinatanggal natin yan kasi babanggayan dun sa isang bearing. Yan. Yan. Punasan nyo lang muna kasi medyo madulas at magrasa talaga yan. Mamaya papalitan natin ng bagong grasa yan. Ayan. Hindi ko na napakita sa inyo mga kuys kasi kailangan kasing pukpukin yan eh para matanggal mo. Kumuha lang kayo ng kahit ano, yung mga T-wrench, yung pinakadulo ng T-wrench para matanggal nyo, pukpukin nyo lang. Tapos dyan mga kuys, yan, gagamit kayo dyan ng circlip plier. Yan. May circlip kasi yan sa loob. Yun yung pinaka lock or yung pinaka stopper guide nung isang bearing. Tatanggalin niyo, makikita. Papakita ko sa inyo yan. May makikita naman kayo dyan dalawang butas. Doon nyo isusuot yung, yan, yun yung circlip na sinasabi ko sa inyo yan. Para yung isang bearing, matanggal nyo rin. Ganon din ang gagawin nyo mga guys, mga kuys. Yan, pupukpukin nyo rin. O yan, di ko na napakita sa inyo. Yan, o. Pinukpok ko lang din siya. Yan. Tatanggal nyo yan. Tapos, punasan nyo yung loob, palitan natin ng grasa. Tapos ito mga kuys, ang ginamit ko nga pala dito pang Mio i 125 yan. Screenshot nyo na lang yung part number yan. Experience ko na kasi dito yan. Matibay yan yung pang Mio i. Mio i 125 yan, pasok yan. Yan ang ginagamit namin. O yan, balik kuys, nailagay ko na, hindi ko na rin napakita dyan. Yan, pit na yan. Pinukpok ko lang din yan. Ang ginamit kong pamukpok dyan, sinangatan ko nung lumang bearing para hindi masira yung pinaka-torque drive bearing niya yan.
Yan, naikabit na natin mga kuys. Yan, testingin natin yan. Kung nagustuhan mo tong video na to mga kuys, paki-like and follow naman ng ating page. Shoutout nga pala kay paring Albert Olivares. Yan. Tropa natin yan.